Hand reflexology para sa autism. Kung ang inyong anak, apo, mga kamag-anak ay mayroong autism, ito ay nakakatulong ang reflexology para dito. Tatlong special reflex pressure points ang ating gagawin, ang, ang kanilang brain, utak, ang spine, at ang solar plexus. So gagawin natin itong tatlong ito. Ang brain naman ay pang-smart ng kanilang brain or ang kanilang utak. Ang solar plexus naman ay para doon sa nerves nila, network of nerves, para maging masigla ang kanilang katawan. At ang spine naman ay para naman sa kanilang likuran at hindi sila madaling magkasakit dahil ine-energize ang kanilang spinal column at mag-i-improve ang kanilang isip, ang kanilang buto at ang kanilang ugat. So unti-unti silang nagbabago, nag-i-smart ang kanilang memory, pero ang autism ay hindi naman totally nagagaling. Nag-i-improve ang kanilang sarili hanggang sa bumait sila, maging ma- maalalahanin at magiging ano sila, magiging masunurin. At pag na-press na ninyo ang brain, spine, solar plexus, araw-araw niyong gawin ito para magbago at bumuti ang kanilang pakiramdam. Brain muna tayo, press steady pressure. one, two, three, four, five seconds. Steady muna. Steady dito. Press one, two, three, four, five seconds. one, two, three, four, five seconds. one, two, three, four, five seconds. At one, two, three, four, five seconds. Balik ulit tayo dito sa thumb. Pre-, itong balls of your thumbs ang ating ipipress. Kasama na dyan ang ulo at brain. Press, ikot natin one, two, three, four, five. Balik one, two, three, four, five. Press, ikot one, two, three, four, five. Balik one, two, three, four, five. Press, ikot one, two, three, four, five. Balik one, two, three, four, five. Press, ikot one, two, three, four, five. Balik one, two, three, four, five. Press, ikot one, two, three, four, five. Balik one, two, three, four, five. Ang susunod natin ay ang spine, tailbone dito. Press steady pressure. one, two, three, four, five.
Ang sacrum, press one, two, three, four, five. Ang lumbar or ang kanilang balakang, press one, two, three, four, five. Ang mid-back, one, two, three, four, five. Press ang leeg, steady pressure, one, two, three, four, five. Balik ulit tayo dito sa ibaba ang tailbone. Press ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five, akyat. Dito sa ating sacrum, press ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Ang lumbar, press ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Mid-back, press ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Ang liig, press ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Release. Ang ating solar plexus naman, press steady pressure, one, two, three, four, five seconds, release. Press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. Ulit-ulitin nyo ang brain area, ang spine, at ang solar plexus paulit-ulit ng five minutes. Paulitin nyo yung tatlong yon for five minutes. After five minutes, lipat naman tayo sa kanan. Ulitin nyo ulit yung brain, itong, uh, solar plexus at yung spine hanggang liig. Mula tailbone pataas hanggang liig, for five minutes lahat. Ang total niya ay ten minutes. Gawin din nyo ito araw-araw, once or twice a day for ten minutes. So, mararamdaman nyo at makikita nyo at nag-i-improve ang inyong alaga, apo, kamag-anak na may autism at bumabait. Nag-i-improve ang kanilang utak, nagiging smart dahil tinetherapy natin ang kanilang utak, ang kanilang, uh, spinal column at ang solar plexus nila, network of nerves, para ito ay gumaling at bumuti ang pakiramdam at maging mabait. Meron na tayong paglilinis, paggagaling, paglilinis at pagte-therapy sa kanila para bumuti at gumanda ang kanilang pakiramdam sa araw-araw.